Magandang gabi po. Tama po, gumagabi na po. Magsi six o'clock na. So, ito na naman po ang inyong Kuya Bats. Nandirito po para mangumusta sa inyo. Katatapos po ng bagyo, naway mabuti po ang lahat. Um, alam naman po natin napakalakas ng bagyo na dumaan at napakarami pong binaha, may mga landslides, maraming namatay. Um, well, um, iba na nga ang panahon ngayon. Uh, naalala ko, dati nga, nung maliliit pa kami, ang bagyo is hanggang number three lang. Until such time na nadagdagan ito ng signal number four, number five. So ganun po talaga. Talagang nagbabago po ang panahon. Um, nakakalungkot mang isipin, pero kung ang kalaban natin ay ang panahon o ang bagsik ng kalikasan, um, gaano man kaganda ang ating mga proyekto para labanan ito, hindi po natin kakayanin. So, pagdasal po natin ang mga kababayan natin na naapektuhan, lalo nang lalo na yung mga kababayan natin na uh, may mga kamag-anak na namatayan dahil sa bagsik ng bagyong dumaan. At alam po naman natin na may para, paparating po ulit. At <clears throat> sabi nga nila, kahit lumabas na si Kristine, dahil po sa pagdating naman ng bagong bagyo na si Leon, maaring hilain ni Leon si Kristine pabalik ng Pilipinas at papasok ulit sa Philippine Area of Responsibility. Ang tawag po doon ay Fujiwara effect. So, bihira po itong nangyari. Ang katotohanan is uh, taong two thousand seven pa nung huling nangyari ito. So, um, pero maganda ngayon, um, at least merong panahon na maganda in between. Uh, dati kasi yung nung huling nangyari ito, parang tuloy-tuloy na pag-ulan ng halos isang linggo. So, yun, uh, kawawa ang ating um, mga kababayan na, na, na lalo na yung mga uh, parteng binabaha kung tuloy-tuloy po ang pag-ulan. So at least ngayon may break.